Ayan, magandang gabi po sa ating lahat. Ito na po ang sad story ni Mae Rampadora. Ayan. So, proceed po tayo ngayon doon sa sinundo ako ng papa ni Richard, nagkita kami. Then, nanganak ako, pero marami pang nangyayari. Tapos, nabuntis ako, wala siyang pakialam, wala, wala talaga, totally wala. Tapos, bigla na lang kami nagkausap na tumabi na lang siya sa akin natulog. Pero wala, wala, wala akong anything na nararamdaman na selos. Then, dumating na sa point na, ano, dumating na sa point na marami na kasing sumbong, eh, hindi ko rin naman siya, sabihin natin, hindi ko rin naman siya gusto na makasama kung ganyan lang din naman ang ugali niya. So, ang ginawa ko, dahil umaalis talaga siya na walang pakialam sa amin dalawa mag-ina, walang iniiwan na pagkain. So, ang ginawa ko, karga-karga ko ngayon si Mermer para uuwi kami ngayon sa mama ko. Para doon na lang kami ni Mermer. So, ang nangyari nun, yung kapatid niyang si Erwin, kasi wala siya nun eh. Nagligpit ako kasi uuwi na nga ako sa amin. Kapatid niyang si Erwin umakyat agad doon sa bundok. Sabi, nagsumbong siya agad, tumakbo doon na sabi na, "Kuya, kuya, si ate uuwi sa kanila kasama yung bata." Pero nagkaano na kami nun, nagkaka-misunderstanding na kami nun. Kaya nung pagbaba niya, takbo siya agad sa kwarto kasi nagligpit na ako nun. Takbo na siya agad sa kwarto. Pagkatakbo niya sa kwarto, kinuha niya sa akin agad ang bata. Tapos doon na kami nagkasakitan kasi tinadyakan niya ako. Tinadyakan ko rin siya. Tapos sinuntok niya ako dito. Kaya sinuntok ko rin siya. Sinuntok ko rin siya. Tapos nasaktan talaga niya ako. Sinaktan talaga niya ako. Tapos pinagtulungan ako. Hindi inawat ng mama at papa niya yung nangyari lahat. Walang awat na nangyayari. Talagang pinapabayaan lang nila akong bugbugin ni Richard. Pinapabayaan lang talaga nila akong bugbugin ni Richard. Pinapabayaan lang talaga nila ako lahat. Hindi man lang nila inawat si Richard. Hindi man lang sila pumasok sa kwarto para awatin. Wala. Nung pagsuntok ni Richard sa akin dito, sinuntok ko rin siya. Pagkasuntok ko sa kanya, hinawakan niya tong buhok ko. Inuntog doon sa bintana. Kaya tumama yung dito ko.
Tumama yun dito ko. Pagkatama, kinuha nila sa akin yung anak ko. Nilayo na. Hindi ko na mahawakan yung anak ko. Hinawakan na ni Emily, yung kapatid niya. Si Emily hinawakan, sabay sabi, "Pipilayan ko pa tong anak mo eh." Sabing ganon. Sabi ko, "Sige, pilayan mo." Sabi ko. Talagang kawawa ako. Kawawa talaga ako. Mag-isa lang ako doon. Talagang kawawa ako. Kawawa talaga ako. Pinagtutulungan ako ng pamilya ni Richard. Pinagtutulungan ako, hindi alam nila mama at papa. Kasi hindi naman ako nagsusumbong nga dahil wala namang pakialam din sa akin yung mga magulang ko eh. Masakit isipin ang nangyari. Lahat-lahat. Tapos, hindi ko talaga nahawakan yung bata. Lahat, kamag-anak niya, walang umawat. Wala talaga, wala talagang pinapabayaan lang nila ako. Kasi hindi naman nga talaga nila ako gusto dahil ang gusto nga nila yung girlfriend ni Richard na HRM. Tapos, noon, binugbog ako ni Richard, pinagtulungan ako, walang umawat. Wala talaga, wala talaga, wala talagang umawat. Talagang hinayaan lang talaga akong bugbugin ni Richard. Nandun yung magulang, dalawa, nandun yung mama at papa. Tapos, wala, wala talagang umawat. Tapos, umabot na lang ng gabi. Umabot ng gabi. Magdamag akong tulog dun sa labas na basa sa ulan kasi umuulan. Tapos ang lamig dun, parang bagyo. Parang bagyo dun, malamig. Kahit tanghaling tapat, malamig doon sa kanila kasi nandun nabubuhay yung mga gulay. Talagang sobra yung sinuffer ko. Tapos, bago nung nagkabugbugan lahat, tumakbo ko ng kapitan. Tapos pinapablatter namin siya. Pinapablatter namin siya. Kinampihan naman ako ng kapitan kasi naawa sa akin yung kapitan. Naawa sa akin yung kapitan. Tapos pinapablatter namin siya, pinapahuli namin siya. Yun nga lang, pag akyat ng mga pulis sa taas, wala na siya, nakatakas na. Tapos hindi na namin alam kung nasaan siya. Tapos, ano eh, wala akong tsinelas, wala akong bra, wala akong mga damit, wala akong mga damit. Umuwi ako sa amin. Pero hindi ako umuwi sa mama ko ha, kasi hindi naman talaga ako gusto ng mama ko. Hindi rin ako gusto ng mga magulang ko. Kaya ako mabugbog na lang ako dun sa side ni Richard. Wala rin alam ang mga magulang ko na nabugbog ako nun. Masakit. Kasi wala nang pakialam sa akin ng magulang ko eh. Tapos nalayo pa sa akin yung anak ko eh. Masakit.
Umuwi ako ngayon sa lola ko. Sa lola ko ako pumunta. Wala akong bra, wala akong tsinelas, wala akong pera. Para makauwi ako sa amin, ang ginawa ko, pumara ako ng mga malalaking truck. Pumara ako ng malalaking truck para makauwi ng lugar namin. Pero putol-putol. Kasi yung truck na sinakyan ko, hanggang doon lang siya sa lugar na yon. Kaya nag-abang na naman ako ulit ng panibagong truck para masakyan ko, makarating lang ako doon sa area namin. Tapos wala talaga akong tsinelas. Wala akong tsinelas, wala akong bra. Kung ano yung damit ko nung binugbog ako, yun talaga ang damit na nakalusot ako sa lugar namin. Pero hindi yun alam ng magulang namin na yun ang nangyayari kasi hindi naman talaga ako mahal ng mama ko, hindi rin ako mahal ng papa ko. Walang nagmamahal sa akin. Tapos bugbog sarado pa ako doon sa pamilya ni Richard. Pagkatapos nun, bumalik na naman ako ulit ng Maynila na mamasukan. Bumalik ako ng Maynila para mamasukan. Para makalimot. Si Mermer naiwan ko doon sa papa niya kasi hindi ko nga nadala eh. Hindi ko nadala si Mermer. Nagtrabaho ako ngayon sa Calamba, Laguna. Na-homesick ako. Namiss ko si Mermer. Tapos ang alaga ko nun bata, magkano ang sahod ko nun? 2,500 o 3,000 all around. Gigising ka ng alas 3 ng madaling araw. Pakulo ka na ng tubig. Sasaing ka na, maglinis ka, maglalaba. Araw-araw din ako naglalaba. Pagkagising ng amo ko ng alas 5, nakapagsampay na ako. Nagtagal din ako dun. Umabot din ako ng taon mahigit. Kasi nakagat ako ng aso na Rottweiler. Wakwak to. Dahil ang nasa isip ko lagi si Mermer.
Hindi ko iniisip na may asong nakatali sa bakod kasi ang sabi ng amo ko, ibaba ko daw yung isang boteng galong Joy. Binaba ko. Nalungkot ako sa anak ko. Tapos nag-alaga ako ng hindi ko anak. Naalala ko si Mermer. Pagkatapos nun, dinala ko sa RITM Alabang kasi ito yung nakagat sa akin. Ang dami kong turok. Kulang-kulang isang taon akong may alaga sa gamot at sa turok ng anti-rabies. Dami kong ininom na gamot. Pero bilib ako sa amo ko kasi hindi kinaltas sa sahod ko yun. Pinasyalan ako ng ate ko, ng kapatid ko, na dati nakatira sa Las Piñas, sa Parañaque. Ginala niya ako. Nagtagal ako doon. Isang taon na ang anak ko, tumawag ako sa papa ni Mermer. Kasi nagpadala naman ako ng pera doon para sa bata. Last tawag ko, nang hingi si Richard sa akin ng pera. Last tawag ko doon, nang hingi sa akin si Richard ng pera. Tapos nalaman ng mama ko na tumawag ako kay Richard. Tumawag sa akin agad yung magulang ko. Nangumusta yan, ang tagal ng usapan namin. Anong ganyan. Tapos ang sabi ng mama ko, wag daw ako magpadala ng pera kay Richard kasi papamanghikan lang daw kasi may bago ng asawa si Richard. Hindi naman ako nasaktan. Okay lang sa akin. Okay lang. Ang masakit sa akin, tumawag ako kay Richard. Ang sumagot babae. Wag na daw akong tumawag kay Richard. Okay lang din sa akin, wala namang problema. Pagkatapos nag-text si Richard na wala nang nanay ang anak niya kasi tuturuan niya anak niya na sasabing patay na raw ako, ganun. Na-depress ako. Nalungkot ako. Hindi ko alam anong gagawin ko. Nagkakasakit ako, muntik na rin akong mamatay. Pinagamot ako ng ate ko. Yung pala, pinakulam ako ni Richard. Pinakulam ako ni Richard.
Kinuha ng mama ko yung anak ko si Mermer doon sa kanila Richard. Sabi ko, makukuha niyo ba yun? Sabi ni mama, magtiwala ka lang, makuha namin yun. Bababa kami, nakasama namin si Mermer. Aakyat kami doon. Umakyat sila mama, bumaba kasama na nga si Mermer. Lumipas yung mga panahon, araw. Ang anak ko nandun na kila mama. Si Mermer. Nagpapadala ko monthly. Kasi nasa kanila nga yung anak ko. Nagpapadala ko monthly. Yung sahod ko, hindi ko nahahawakan yun. Kasi yung amo ko at si ate ang nag-uusap. Hindi ko na nahawakan yung sahod ko. Maraming mga dahilan kung bakit mag-asawa ka tapos naghiwalay kayo. Ang dami na naman ako natanggap na pangungutya nun. Hindi nila alam na binugbog ako ni Richard. Pinagtulungan ako ng mga kapatid, kamag-anak ni Richard. Walang umawat. Kahit isa. Matagal na nangyayari pero fresh na fresh pa sa akin ang lahat. Yun nga, nagtrabaho ko sa Calamba, Laguna, nagkasakit ako. Sabi ko sa kapatid ko, tulungan mo ko, te, kasi hindi ko na kaya to, mamamatay na ako dito. Pero yung gamot ko sa anti-rabies, tapos na. Natapos ko din. Pumunta nga dun yung ate ko. Sinundo ako. Galit na galit. Sila ang nag-usap ng amo ko. Kasi ayaw kong paalisin. Eh. Gusto ko na nga umalis, di ko na kaya eh. Nagkakasakit na ako.
Pagkatapos nun, dahil sa galit ni ate, sumasakay kami ng bus. Yung bag ko, hinahagis niya sa bus. Tapos yung bag ko, inapakapakan niya. Tapos yung bag ko, tinatadyak-tadyakan niya. Iniiwan ako kung saan kami nakakababa. Tapos nagdadaldal siya sa loob ng sasakyan. Tahimik lang ako, hindi ako nagsasalita. Masakit. Sabi ko nga, bakit pa ako binuhay? Bakit pa ako nabuhay? Hanggang ngayon lumalaban ako. Pagod na yung katawan ko. Gusto nang sumuko ng isip ko, pero sabi ng puso ko, lumaban pa ako. Nakatira ako sa ate ko. Pinagamot niya ako. Gumaling. Dinala ko sa bahay niya sa Parañaque. Pero kinulong niya ako. Pumapasok siya sa Robinson Ortigas. Robinson Galleria, pumapasok siya. Nakakulong ako sa loob ng bahay. Nakalock sa labas. Sumisigaw ako sa kapitbahay na gutom na ako. Yun, bigyan akong pagkain. Sabi ko nga, kung magtrabaho, nagtrabaho ko sa laundry shop. Doon may nakilala ako. Si Christian. Christian Villar. Taga Quezon Province. Naging kami, naging jowa ko siya. Pero ayaw ng ate ko.
Sa kanya. Maraming mga nangyayari habang umiikot yung taon, umiikot yung mundo. Marami pang mga pagkakataon na nangangatulong ako. Hanggang sa nagkahiwalay kami ni Christian. Pero bago nangyari nagkahiwalayan kami, pumunta si Christian sa akin, dala niya kapatid niya, in-apply niya sa akin ng trabaho. Yun nga, hindi rin kami nagkasundo, hindi rin kami nagkakaintindihan. Medyo nagka-misinterpret kami dalawa. Kaya lumaban siya sa akin. Hanggang sa hindi ko na siya nakausap. Hanggang sa umalis na lang siya sa trabaho na walang paalam. Hanggang sa nagkahiwalay kami ni Christian kasi si ate ang may gawa ng lahat na maghiwalay kami. Pero okay lang. Nakaraos na rin naman, nakaka-move on na rin ako. Umikot yung mga mundo, araw, taon. Naghanap pa rin ako ng trabaho dito sa Maynila. Hanggang sa nag-sales lady ako sa Green Hills. Tapos nakuha ko yung lisensya ko ng security. Hanggang sa pumunta ako Las Piñas. So, proceed tayo ngayon sa sunod nating video. Tapusin natin yung nasa Las Piñas tayo.